Suotin niyo ito. Yeah. Sakay po.
Umalis na tayo dito! Please! Natamaan ko ang presidente. Hindi na mabubuhay yan. Tayo na! Bilis!
Sir, andito po kami sa isa pang shootout.
Sanchez, diretso mo ron.
Lapit na po tayo, Chief.
Madam President, konting tiis na lang ho. Kumapit lang ho kayo.
Elias, ano man ang mangyari sa akin, ipangako mo, uubusin mo ang sindikato!
Madam President, nakahanda ako sa anumang kailangan kong gawin. Pero mabubuhay ho kayo. Tulungan niyo kami! Nabaril ang Presidente! Dadala ho. Madam President. Madam President. Madam President, ligtas na kayo ha. Nasa ospital na ho kayo. Madam President, naririnig niyo ako. Madam President! Dito lang ako. Dito lang ako, Madam President. Nasa ospital ka na ha. Ligtas na ho kayo dito. Madam President, naririnig niyo ako. Madam President! Madam President, ligtas ka na. Dito lang ako. Ha? Dok, kayo na akong bahala. Iligtas niyo ang Presidente. Madam President na ba? Chief, protect the President!
Elias! Saan ka pupunta?
Madam President!
Elias!
Hindi pa.
Ayos ka lang ba?
Oo.
Mabuti't ligtas ka. Si Madam President, kamusta?
Critical pa rin yung lagay niya, sabi ng mga doktor.
Elias, kailangan na natin umalis ngayon. Iimbestigahan nila yung nangyari sa atin. Mahirap ipaliwanag yung ginawa natin. Baka maipit lang tayo. Tara na, bago pa dumating pulis at mga media.
Hindi pa, si Madam President, hindi ko pwedeng iwan.
Natulungan mo na siya. Naligtas mo na siya. Iligtas mo naman yung sarili mo. Tara na, wala na tayong oras. Tara na!